Good day mga kaibigan, this is Motozar, your Motomaster. Sa video na ito, pag-usapan natin mga kaibigan kung ano yung magiging epekto kapag ka in-start mo yung makina mo na pinasok siya ng tubig. Tulad nga ng nasabi ko nung nakaraang video na hindi dapat natin i-start ang ating motor kapag ka ito ay pinasok ng tubig. Dapat matanggalan muna ito ng tubig, lalo dito sa loob ng makina niya. Ngayon, ano nga ba ang magiging epekto kapag ka hindi mo yan tinanggalan ng tubig at yan ay pinipilit mong i-start? So meron akong halimbawa rito, meron tayong block rito, pero ito pang tuti, pero yung prinsipyo parehas lang. So meron din namang piston yan at wala nga lang tayong connecting rod. Okay, sample lang ito mga kaibigan. At halos parehas lang ang prinsipyo sa mga kahit naka-automatic na motor, pare-parehas lang naman yan. Merong block, merong piston, may connecting rod. Yun yung mga major na pyesa na maapektuhan kapag ka yan ay iyong pinaandar na may tubig. At meron din naman tayo ditong head niya. Kaso ito kasi tuti, walang valve, walang intake saka exhaust na valve. So ito lang, sasampulan natin mga kaibigan. Kasi ang maapektuhan kapag ka ang inyong motor ay pilit nyong ini-start, pilit nyong kinik na mayroong lamang tubig dito sa kanyang combustion chamber. Dito, halimbawa ganyan, napasok ng tubig yan ngayon. Kahit kunti lang, no? Or let's say nakaganito ang iyong piston at napasok yan ng tubig kahit kunti lang. Ngayon, nag-crank ka. Pag nag-crank ka kasi, maglalaro ang piston, syempre, taas baba yan. At yung tubig kasi hindi nakukompresyon. Hindi kagaya ng hangin. Pag kinulong mo yung hangin ganyan, eh nakukompresyon siya. Lalo't air saka fuel maghalo, tapos meron pang kuryente, ignition, sasabog kasi yan. So combustion ang tawag doon. Ngayon dahil sa tubig, hindi nakukompress, hindi napapasabog. Ang mangyari nun, magiging ganyan lang kahit sagad-sagaran na, ganyan lang, hindi aabot sa top dead center yung iyong piston. So ano ang may stress doon? Yung connecting rod. So pag sinabi natin connecting rod, yung nakakabit dito mga kaibigan. Yan, connecting rod ang tawag natin doon. Nakakabit dito, papunta doon sa ating sigunyal. Yun ang bumibingkong talaga. Okay? Yun ang nadidisalign. Ngayon, pag disalign na yun mga kaibigan, Ang nagiging resulta nun, knocking sound. At isa pa, pwedeng madali yung iyong cylinder wall ito. Kasi nga, ang laro ng piston or laro ng connecting rod, gumaganyan-ganyan yan dyan. Okay? Ngayon, pag baluktot na siya, let's say bumaluktot na siya, ganyan. Pagpunta sa ilalim, sumasayad dito. So marami ang madadamay pag pinilit-pilit mo siya. Pinilit mong i-kick, pinilit mo siyang pinandar. Pwedeng madamay yung iyong cylinder wall dito sa bandang baba. Madadali yung iyong connecting rod. So kailangan overhaul yun kapag ganun ang mangyari, i-overhaul ang iyong makina. Kasi hindi mo naman basta-basta napapalitan ng connecting rod yan. Kapag ka bingkong na yung connecting rod, kailangan biyakin yung makina para matanggal sa sigunyal bearing yung nakakabit doon sa lower part ng connecting rod. Ngayon, kung ang problema lang naman ay piston, eh pwede, tanggalin mo lang yung block, pati yung head niya, pati piston. Maiiwan yung piston doon sa makina, tatanggalin lang yung lock dito. Pwede mo matanggal itong buong head. Kaso ang naapektuhan kasi kapag ka may tubig ang iyong motor at pinaandar mo, ang talagang unang naapektuhan talaga, connecting rod mga kaibigan. Yun talaga ang pinaka nahihirapan, connecting rod. Wala nang ibang part kasi yung valvula naman eh, lalaro naman yan, open close. Kaya hindi mabibingkong yung valvula. Connecting rod talaga. Kaso ang problema kasi, kahit simple lang, kahit connecting rod lang ang nadali, kailangan mong biyakin yung makina. Kailangan i-overhaul para matanggal yung connecting rod at palitan ng panibago. Yun yung dahilan kung bakit simple lang siya na bumaluktot pero ang laki ng trabaho. Kailangan mo kasing biyakin, kailangan buksan ang makina. Okay, let's say nagawa mo na. Pinasok nga siya ng konting tubig kasi naka top dead center konti yung ano, or let's say hindi perfect yung pagka top dead center. Ngayon pumasok sa intake or exhaust. Kasi kang exhaust, yun yung valve papunta sa tambutso. Ganyan, ganyan ang magiging itsura niyan. Exhaust pa ganyan. Yung intake naman pa ganyan. Yung exhaust, halimbawa pinasok yung tambutso mo, kung nakabukas yun ng konti, doon papasok ang tubig. Pero kung lunod yung motor mo mula buo talaga, side mirror lang ang nakikita, ang nangyari nun, sa intake papasok yun. Kung may bukas konti sa intake, doon papasok ang tubig. Tapos yung piston mo nakaganyan. Kasi yan lang talagang kadalasan eh, ganyan. Malapit sa top dead center kapag pinatay mo yung motor. At minsan lang yung nangyayari na pag ganyan yung piston mo pag pinatay na yung motor. Nasa ibaba yung piston. Minsan lang nangyayari yun. Pag sinasadya mo lang talaga. Pero kapag ano, normally, Kadalasan talagang ganyan ang piston niya, nasa bandang taas. Ngayon, pag nasa taas yung piston mo, kunting-kunti lang yung tubig na pumasok dyan, tama? Kasi medyo konti lang ang porsyento na pumasok yan doon sa pinakababa. Kasi may piston ring pa yan eh. <clears throat> Hindi ko lang kinabit yung piston ring para mabilis ko siyang hugutin. <clears throat> Kasi pag nakakabit yung piston ring niyan, talagang halos walang play yan. Okay, kagaya nito. May kunting play yan kasi wala pang piston. Pero pag meron na yung piston, ano no, piston ring ha. Piston ring mga kaibigan. Pag meron na yung piston ring, eh, fit na yan siya. So dahil yung piston ring na yan ay magkaiba yan ng ano, ganyan. Parang isi-seal niya yan eh. Magsisil yan siya dyan. So napakakunti lang yung porsyento na papasok na tubig doon sa mismong sigunyal, sa pinaka laman na ng langis. Pero dahil matagal na naibabad yung motor mo, papasukin at papasukin talaga yan. Kaya talagang huwag mo siyang paandarin, huwag mo siyang ikikik pagka kayo ay napasukan ng tubig. Kahit starting, kahit i-start nyo, bawal na bawal yun mga kaibigan. Lalo kung automatic ang inyong mga motor. Kaya ang maganda, ang pinakamagandang gawin talaga niyan, diretso nyo na sa mekaniko. Nabaha yung motor, dalhin nyo na sa mekaniko. Ngayon kung gusto nyo namang i-DIY, ay madali lang din naman. Ano bang dapat gawin? Tanggalin lahat ng langis, gear oil, gasolina, yung battery, bawat terminal, tanggalin mo na rin. Saka mo ngayon linisan yung motor mo, yung mga nabasa, yung wiring sa dashboard, sa ECU, patuyuin lahat. Pagka natuyo yun, saka mo lagyan ng langis yung makina mo. Ay bago mo pala lagyan ng langis, kasi may naiiwan pa yung tubig talaga dito eh. <clears throat> Ang gawin mo, di ba, ganyan yan, head. Let's say meron na, let's say ano to ha, 4 stroke ito. Kasi 2T lang itong, 2 stroke itong ginagamit kong ano eh, wala kasi akong available dyan na ano. So ang mangyayari dyan, tanggalin mo yung spark plug. Okay, itong 2T kasi or 2 stroke, dito yung kabitan ng spark plug. Tanggalin mo yung spark plug. Pag natanggal mo yan, saka mo siya i-kick. Okay, i-kick mo siyang i-kick para lumabas yung tubig dyan. Ilalabas niya. Lalo yung mga automatic, nasa bandang baba yung spark plug. Nasa bandang baba. I-kick mo siya ng i-kick, lalabas yung tubig. Ngayon, kung automatic ang motor mo, walang kickstart, kagaya ng NMAX, yung version 2 ng Click 3, yan mga yan, walang kickstarter yan. Ang gagawin na lang, kung ako ang tatanungin, yung starter, lagyan ng positive negative na power galing sa battery. Okay, para mag-crank lang, mag-crank. Huwag yung mismo ignition kasi kung hindi pa tuyo, eh mag-ground na naman yun, problema na naman yun mga kaibigan. So yun lang naman, mga possible effect kapag ka talagang pinilit mo na i-start yan. Or much better kung dalhin nyo na talaga sa mekaniko para sila na ang gagawa. Hindi kailangan i-overhaul yun mga kaibigan kung nabaha yan. Kasi hindi naman nabingkong yung iyong connecting rod eh. Maliban lang kung pinilit mo na, in-start mo na lang in-start, kinik mo na lang kinik, tsaka mo dinala sa mekaniko, eh, nabingkong na yung iyong connecting rod, eh, lagot. So kailangan naman na i-overhaul na yun. Pero meron din pagkakataon na kick ka ng kick, hindi mo nabingkong yung iyong connecting rod kasi malamig yung makina at hindi kinaya ng paa mo. Pwedeng ganun. Madala lang sa change oil yun. Hindi kailangan i-overhaul. Ngayon, ang tanong, kailangan pa ba i-flushing? So pag-uusapan natin yan sa next na video.